Welcome guys, for today's video is basic tip lang, pagtatanggal at pagkakabit ng oil seal. Screwdriver, tornilyo at pliers lang ang ating ginamit. So napakabilis lang pala guys. So pagkatanggal natin ng oil seal, so kailangan natin itong punasan maigi para paglalagay natin ng bagong oil seal is tanggal na yung mga tira-tirang langis. Ito nga palang bagong oil seal natin is may number. So number fourteen twenty-eight seven. So yun yung sukat na dapat na ilalagay natin dun sa may kambyo ng ating motor. So itulak lang natin siya maigi. At dahil hindi na kaya itulak ng ating mga daliri, so ginamitan ko na ito ng pliers para mas puwersa yung pagtulak ng oil seal at mas pumasok sa loob para lapat na lapat yung pagkapasok niya at siguradong walang tagas na langis. So dito guys, kung makikita nyo naman is goods na goods na yung ating pagkakakabit ng oil seal sa kambyo ng ating motor. And ayan, so ibabalik ko na yung kambyo ng ating motor and yung cover niya is ibabalik ko na rin dyan. So goods na goods na ulit gamitin, so wala nang tagas.